Hello guys, adi na liwat kita ha Busay, Babatngon, Leyte. So, tara guys, ngadi kita. Kay alams na, mag-enjoy-enjoy kuno ang mga minsan way kwarta. <laughs> Timing lang ako pa din akong papa guys, nakasakay kami. Tara na guys. Atong kakadtuan nin lanat lang ng papa kay nagpa-park pa hiya ng motor. Come on, let's go!
Adi na ngani. Ma, ma, adi na ngani. Adi na yung tatay.
Oo.
<laughs>
Mga to, nga to, nga to, layo. Tara guys, adi na naghulat.
Ato didto, luyo it kabataan nin ano, kariguan. Ato didto luyo, kariguan it bata. Lagi mahagkot ito. Kun di ka man kumarigo, di ka naman kumarigo. Mahagkot, tapos pagkarigo-karigo mo, diri maghagkot na.
Amo ni entrance, guys. Man, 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 sugad. Tapos, sige na, one, two, three. Tara pa. Amo it entrance.
Siyempre, magbabayad tayo, guys. Tulo na la kami, guys, nga masulod yana kay syempre, naurhi man kami. Maupay ngani an akon papa is kumadto ha amon ha pabahay. So, nakasakay kami, nakahets kami papunta dida ha Busay. Kaya ako na la hiya, guys, syempre ginlibre, of course. Ayan, masulod na kita dida, mga kasangkay, ngadto hit sulod ngan makikita na niyo it kahusay dida.
Mapalit ako niyan, ice cream. Nagbibideo pa ako.
Amo ni it ira small bridge ngani, guys. Small bridge. Nakakadi na gad kami, guys, pero syempre, maaram ka pag mahusay it usa nga place, makadi ka tagal, babalik-balikon ka ngadi. Damo yana tawo. Kay Sunday, damo talaga tawo. <laughs> Ayan, di ba? Nag-enjoy na liwat kita ngadi, guys. Adi man, mga kausa ni Nakpadis, adi na. Okay daw, kay mag-uupay it na ira ginhiinom, my goodness. Maka, kuan man ni. Say hi to my vlog, charot. <laughs> Hala, nagluluto pala.
Ano, sige na. Aba. Aba.
Ano yun? Malugo. Mahusay ngadi.
First time ni Papa ngadi.
Diri.
Aw, kadamo ka na. Dinhi ba, dinhi, dinhi?
Oh, ini, sulod.
Hala, para la ira. Kay waray iba nga space, dinhi talaga mapaso.
Nagdara ka kanon, paso. Kanon ka nga dara?
Oo.
Ay man.
Ada man dida damo ito. Di mawawara nga dit kan-on, guys, kay magutom.
Ikaw, no?
Shout out adi, oh, naghimo pala hira hin lumpia. Man, adto gito, unan nga.
Wala na mo gangan dun.
Nagtagay na kamo, oo, waray pa niyo pangaon.
Eh, nangaon ka, luluto pa nga ni tira turon.
Amo ito, uso an Chinese, di ba? Mientras nag-iinom. Di nagbayad. Nagbayad na kamo.
Yes, Papa, kiss. Bayad na. Bayad na ba? Yes, Papa.
Nga nasuwag kita ngadi ha sulod hit ira swimming pool banda, mga kasangkay, para makita ninyo it kadamo-damoan yana it mga tawo kay Domingo gud man. And for the first time ko madi it Domingo nga sugad hini kadamo it mga tawo, lina na rumamay, basta kay nagbubugiot kami ngani, mga kasangkay. Pero sige la, kay ahangol man kita it mga kalakat, ada man, di ba?
Mga kuan. Okay, guys. Mga dili mga tawo, guys. Sorry na. Kahusay. Amo siguro an mga tawo is kuan na talaga didi kay, an didi, guys, mapakita ko ay. May-ada didi nira baga falls. Pero waray pa ako madi kay siyempre adi kami sulod. Pakita ko la iyo kun ano kahusay ngadi. Mga tawo kasi ngadi, diri na, kumbaga, agit kapuno. Enjoy hira ha gawas. Di man? Nakikita niyo? Damo nito mga tawo. Diri la ak nagawas. Man. Ginkuan na nira, kumbaga, an falls kasi nga din, an pagkadi na, an pagkadi, waray hiya falls. Kumbaga, yana, ginpaawasan nira. Super nice ngadi. Kay didi ha gawas, tungod han kadamo nga tawo ngadi ha sulod han Busay Falls is kuan na. Kumbaga, damo an tawo didi, oh, kita na gud. Kun iyo ma-imagine, agit kadamo tawo. Mas feel nira ngadi kay na may nagfo-fall water. Kay didi parang siguro nahiwagaan na hira. Na permanente na la hira do sulod. So, nagkuan hira ngadi, ngadi na liwat hira didi may kuan. Pero syempre, di ka makakasulod ngadi, mga kasangkay, kun waray entrance. Duman. Kita ko, kadadamo tawo ngadi, di ba? Di ba? An tawo ngadi, adi na didi. Man. Adi na ito hira didi. Ma-blurred na ta akon camera.
Man. Ato pa it iba didto. Ato pa didto, guys. Kay kun diin kutob iton ira kuan nganhi. Amo ito kadamo tawo ngadi. Amo didi, guys. So, the latest for today's video. Kay laagan man kita. Amo it nagaganap didi ha Busay. Busay. Babatngon, Leyte. Dadamo na durot ang ano nira slide. Alams na this. Adi pa didi, guys. Papakita ko pa inyo. As in. Puno-punoan na nga didi. Mga tao is adi hira didi, oh. Ah, di ba? Adi pa didi. Yan, guys, oh. Ah, di ba? Ano na didi it mga tao? Kay sobra na duro kadamo tawo. Okay, pwede ito. Okay pa kasi kay an tawo, adi na la didi. Adi na la didi hira. Pag Sunday, first time ko kumadi didi ha Busay, Babatngon, Leyte nga Sunday. Kaya sugad siguro, first time ko man kumuan. Kaya siguro, kun mapapansin niyo, damo duro yana it mga tawo. <laughs> Papasirong, di ba? Nira tulay-tulay. May-ada didi nira kuan. Adi ba didi? An amon unta dapat piplisingan, pero tungod pagkadi didi, bisan early pa kami kumadi, tungod kay an booking na. Kumbaga, booking na ito hiya dida nga tanan. Man, di ba? So, dito hiya didi, guys. Adi pa didi. Puno, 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 puno. Pak, di ba? Kaya once kumadi kamo, mga kasangkay, alams na des, pagpa-book muna kayo pag Sunday. Pero may panahon man kasi pag kumadi kamo nga, baga siguro, kuan na panahon, waray problema kay iyo, bisan iyohon nga tanan it ano. Pero siguro yana, waray ka mahihimo kay full na. Kay an amon pinakaayaw didi nga place, kay mapaso didi nga area amo man didi. Pero sige la.
So, ayan, mga kasangkay, back to base tayo. Kay tapos na ako mag-tour sa inyong lahat. Abusado na kayo, ah. Parang ako na lang 'tong naglalakad-lakad, kapoy kaya sig baktas, medyo layo-layo po ni ato, diring kuan, oily botan. Introducing the part of my life, ang aking asawa, ang part of him. Amo ni mabalita, mga kasangkay, it kausa it akon asawa. Ayan, giganahan na sila, mga kasangkay, diha og kanang nyagay-nyagay og kaon-kaon kay naa kuno dihay nagluto murag mga Chinese style. Diha na lang nagluto og diha na lang po nag-inom og diha na lang sad nagkaon. Unsa ba mo mga tawhana mo? At hindi pa rin nagpatalo ang aking papa kay hindi pa kumukupas ang kanyang pagiging singer. Sana all may boses. Kaya yan, mga kasangkay, kumanta din siya.
Kasi syempre nag-enjoy siya dyan. Ganun talaga pag mga first timer. O ayan, mga kasangkay, hindi na magtatagal yung ating mga kapilyuhan dyan. Kay syempre ako ba naman, mga kasangkay, easy vlogger tayo eh. Kaya ginanap na lang natin ang ating kalokohan dito, mga kasangkay. So nagbenta-benta tayo, eme-eme lang yan dyan, mga kasangkay. O, sumasakay naman ang aking napaka-supportive na asawaers. Kaya kung mag-asawa kayo, mga kasangkay, yung alam niyong susuportahan kayo sa lahat ng oras, di ba? Kahit sa kalokohan at kapilyuhan, mga kasangkay, yung mga ka-joke yan. Kaya nagtatagal tayo sa relationship eh. Sa ganoong sitwasyon na walang hangganang mga kalokohan. Balitaw, mga kasangkay, nag-enjoy si Inday dito sa part na 'to kasi kasama ko yung asawa ko at mga kasamahan niya. So thanks for watching. Bye-bye. God bless us all.